Hinarang umano ng armadong lalaki ang isang bata habang papauwi mula sa school. Ang pangyayari ay nagdulot ng pagkatakot sa mga residente ng Libang, Makato, Aklan. Ano ang imbestigasyon ng Makato Municipal Police Station? Nagdulot ng pangamba sa mga residente ang balitang hinarang umano ang batang ito ng isang di pa nakikilalang armadong lalaki sa isang bahagi ng Barangay Libang, Makato, Aklan. Ayon sa salaysay ng 9 na taong gulang na bata, naglalakad umano sila pauwi galing sa school nang marating nila ang isang bahagi ng daan na walang mga residente.
Naglalakad silang magkapatid, tatlo sila. Nauna daw yung bunso nilang babae.
Oho.
Sumunod daw yung grade 5 student na yon, sumunod yung grade 4. Pag umaga, hinahatid sila ng papa nila, tapos pag hapon, naglalakad lang yan sila pauwi kasi nagtatrabaho pa yung papa niya.
Pila kamo magkaibahan?
Tatlo.
Tatlo. Tapos ano natabo, ikaw nauna kat imo, o nano?
Ako man ang abi ulihi.
Walang ano-ano ay isang lalaki umano ang tumulak sa kanya papunta sa damuhan.
Pauli ko kabi kato hay gumulpi rin nana ko yung tiko dito sa ano to, sa ubos. Nag-uli kami hay gingguyod rin ang manghod.
Yung area na yan na pinangyarihan, Kap, ano yan, mabundok na area talaga yan?
Kung baga, eh, walang nakatira talaga yan doon.
Tinakpan umano ng lalaki ang bunganga ng bata at pinagsisipa pa ito.
Sipa na rin nana, agtabda na ang babag ang kono.
Ayon sa kanyang kuya na kasama din itong naglalakad, narinig umano nito ang sigaw ng nakababatang kapatid, kaya't agad niya itong binalikan.
Tapos, nung habang naglalakad daw sila, sabi niya, hinahanap niya yung kapatid niya na wala na daw doon sa ano niya, sa likod.
Oho, oho.
Tapos sabi, tinawag niya, sabi niya ganun, yung pangalan ng kapatid niya. Ay, pagtawag niya, malayo na daw yung ano, yung boses ng kapatid niya. Tapos ay pinuntahan daw niya yung ano na yun, yung boses ng kapatid niya.
Oho, oho.
Nakita daw niya na mayroong lalaki na nakahawak sa kamay ng ano niya, kapatid niya. Tapos tinatadyakan daw, yun daw. Tapos sigaw daw ng sigaw yung kapatid niya.
Singgit ang manghod nga bayi hay gingguyod kuno ro.
So.
Nagsinggit din ang hay nabatian ko hay gin-agtunan ko rin hay igto imaw ginuyod rin imaw jacket.
Dali-dali namang tumakas ang suspek nang sumigaw ang biktima at nakita nito ang nakatandang kapatid na tumatakbo upang sumaklolo.
Buoe ko ang manghod hay pagkakita na kakon hay dumaeagan imaw.
Ro ratong eaki na to.
Binuoe ko rayon ang manghod nga igto, ginsinipa-sipa na abi.
Ano ro natabo rayon pagsinggit nimo?
Nagdaeagan din kato ro ano, eaki man. Hay batian niya, agto na din ako sa guwa, dinaeagan niya din kami ito paibabaw sa karsada.
May ilang mga residenteng mula sa malayo na nakarinig sa sigaw ng mga bata na tumulong din sa kanila.
Suminggit rayon man ikaw it bulig?
Oo.
Abo ro nagbulig kinyo idto rayon?
May baeay man abi rikon sa unahan gid, hay pagkabati man ko na nag-uwa eot-a.
Oo.
Man duyong mga
Inusoy man nanda ro tawo ngato?
Uwa eot-a sanda nag-usoy dahil magamo abi to ag may sa kuan abi to nga may baril.
May baril, oo. Hadlok man ro mga tawo ron. Oo.
Maluha-luha namang isinumbong ng mga bata sa kanilang ama ang nangyari at agad silang nagtungo sa kapitan ng kanilang barangay upang ipaalam ang insidente.
Tapos sabi kong ganun, eh, "Ano nang ginawa niyo pagka ano?" Umuwi kami sa bahay, tapos ano, nagsumbong kay papa niya. Tapos yung kaagad-agad, pumunta yung mga residente doon, tapos yung tatay niya pumunta doon sa site, tapos tinignan nila yung area, ay medyo ang ano nga talaga, mayroong dinaanan doon na sa paghila ng bata, mayroong ano doon.
Kumbaga, mayroong bakas na mayroong nag-struggle talaga doon.
Hay iya ako karon, nagatangis eot-a ro unga. Nga duyon kuno may tawo nga nagharang kanda nga nakabunit. Ato abi ron nga ginaguyod imaw kuno, pasueod dikato sa masiot ngato nga lugar.
Bahin.
Agi hay nag-agto agi ako rikato sa lugar ngato nga
gintabuan.
Tabuan. Ro anang sinilas, igto pa. Nawigit igto sang lingit, tapos ratong tubi unga, makon hay i-report ko lang anay makon sa kay
Kap. Agad din silang sinamahan ng kapitan sa pulisya upang maaksyonan ang pangyayari.
Mga 5:30 siguro ng hapon, may pumunta dito nga persona, mag-ama, sa isang bata at saka yung tatay. Pumunta dito, nag-report sa akin na sabi niya, meron daw na lalaking humarang sa kanila nung sila ay papauwi galing sa school. Kaagad-agad, nung pagpunta nila dito, inasistan ko sila, dinala ko sa police station para ma-report namin yung insidente na yun. So, hindi naman na ano kaagad kasi madilim na kasi yun.
Oo, hindi na hapon na.
Oo, hapon na.
Oo.
Siyempre, hindi naman siguro kako magkukwento-kwento lang yung batang yun kasi pagdating dito eh, na parang siyang umiiyak tapos nanginginig.
Based nga po sa na-record natin, di ba, noong September 19, alas 5 ng hapon, ay meron dumulong sa ating tanggapan upang sabihin na meron nga daw pong isang individual na Nanutok umano at nangharas ng mga kabataan ho natin sa Barangay Libang, Makato, Aklan.
Base sa paglalarawan ng mga bata, ang suspek ay nakasuot ng brown na sando, itim na short at itim na bonnet. Dahilan kung bakit hindi nila ito namukhaan. Ayon sa mga bata, mayroon din umano itong dalang baril.
Tinanong ko yung bata, "Sino yung lalaki?" Sabi niya, hindi na daw alam kasi nakabunet daw yung lalaki.
Ano ro daea it eaki ngato?
Baril.
Gintutukan kamo't baril? Wa man. Bali ginharang lang kaw ag ginbira kanana ito?
Ha.
Ano ro ana nga nasuksok?
Nga nakasando nga kulay brown, ag nakaitom it short, ag naka-bonnet it itom.
Ag ano anang daea?
Baril.
May baril? Mahaba o ano?
Mahaba.
Nabuytan nana?
Sa imbestigasyon ng Makato Municipal Police Station, lumalabas na trip-trip lang ng suspek ang ginawang pananakot at pananakit sa nasabing bata.
Ayon sa ating intel operatives, na which is pina-follow up ko agad yung nasabing insidente, lumabas ho dito na parang trip-trip lang na ginawa ng isang individual itong pananakot sa mga bata na nagsosolo o mga naglalakad pauwi ng galing school.
Opo.
Kumbaga, isang isolated case lang ng pananakot laban sa mga bata.
Sinabi din ni Police Captain Mark Daryl Villanueva, ang hepe ng Makato Municipal Police Station, na hindi totoong baril kundi isang boga ang hawak ng suspek nung nangyari ang insidente.
Pinakitaan natin ng iba't ibang klase na mahabang baril itong mga batang 'to sa gamit ang cellphone. At na pinakitaan natin sila ng iba't ibang klase ng baril, ngunit negative na in-identify ng bata ang nasabing mga baril. Pero nung pinakitaan natin ito ng boga, which is yung ginagamit natin tuwing Bagong Taon.
Oho, oho.
Kalimitan ginagamit ang boga tuwing Bagong Taon. So, positively in-identified ng bata na boga nga ang nakita niya dun sa lalaking sinasabi niya during the incident.
Gayunpaman, iginiit ng hepe na may kaukulang parusa ang ginawa ng suspek.
May nakalaang batas sa paggamit at pananakot gamit ang baril o replika ng baril. Ngunit nga lang po ay record shows lang po is yung statement ng batang in-interview po natin, which is lumalabas na Replica lang o yung tinatawag natin boga yung ginamit na panakot dun sa nasabing insidente.
Opo.
Sa kabila ng nangyaring insidente ay tiniyak naman ni Police Captain Villanueva na paiigtingin nila ang seguridad ng mga residente sa nasabing bayan.
Sa ilalim ng aking pamumuno, responsibilidad ko po ang kaligtasan at seguridad ng ating komunidad, sir. Kami po dito sa Makato PNP ay taos-puso magsisilbi para sa ating mga mamamayan at pinapangako ko po sa inyo na during this incoming barangay and SK election ay mahigpit po nating babantayan at iingatan ang ating mga kalsada at ang ating mga pumuluyo laban sa illegal na paggamit ng mga baril.
Ito ang PBB News Online. PBB News Online.